Nakakaloka, hindi ko in-expect na aabot ng three thousand three hundred pesos yung gagastusin ko sa school supplies lang ng alaga namin. <laughs> Grabe! Ang mahal na ng mga bilihin ngayon, pati school supply. Sabi ko nga sa kanya, yung tigi eight pesos na notebook yung bibilhin namin. Kasi nga nung elementary ako, eh ganun yung mga notebook ko. Yung may Jezebel, may Flor de Lisa, mga ganon. Shoota, wala na palang <laughs> ganong notebook. Ano na siya, hindi na siya eight pesos, kundi thirty pesos isang piraso. Kaya ayan, naisipan ko na lang na dalhin siya dito sa may National Bookstore kasi same din lang naman yung presyo. Tapos ayun, nagulat ako sa presyo dito sa may National Bookstore. Hindi ko talaga in-expect na yung bibilhin ko na ganito lang kakonti, eh umabot ng one thousand fifty-eight pesos. O, di ba? <laughs> Nakakagulat yung presyo. Ganyan lang yung binili ko dito. And after nyan, dumiretso na nga kami dito sa may department store para bumili ng mga bag. Dati-rate, yung binibili naming bag sa kanya is yung tigwa one five. Pero dahil nga taghirap <laughs> ngayon, sabi namin, eh yung pinakamura na lang dito sa may department store. At eto nga, three hundred ninety-nine pesos. At napakarami ding tao dito. Talagang ang daming namimili kasi last minute, pasukan na bukas. <laughs> Last year, hindi pa naman ganito kamahal yung mga school supplies. Pero ngayong year na ito, grabe, ang sakit sa bulsa. <laughs> Nakakagulat talaga kasi kada hawakan ko, eh ang mamahal. At eto, meron nga kaming nakitang tig two hundred pesos lang na t-shirt. Kaya naisipan namin na regaluhan yung tatay namin para matuwa-tuwa naman sa amin. <laughs> Just! At yan, grabe itong sapatos, shoota. Last, ano ba yun? Last six months ago, six hundred pesos lang ito. Pero ngayon, nine hundred pesos na. Pero syempre, wala nga kaming <laughs> choice. Kailangan siyang bilhan ng bagong shoes. Pero grabe, ang mahal. <laughs> Sabi ko nga, sana doon na lang kami sa may labas bumili. Yung tigti three hundred pesos. <laughs> Just. Pero ang cute naman kasi, tsaka ang ganda talagang tignan. At yan, bumili rin kami ng black shoes niya para sa uniform nila kasi every Monday daw eh nag-uniform. At etong black shoes is medyo mura pa siya kasi nasa two hundred ninety-nine pesos lang. Grabe, ang saya sanang mag-shopping kung marami kang pera, yung tipong kuha lang dito, kuha lang doon, hindi mo na iisipin kung mahal ba o mura yung kukunin mo. At yan, dahil <laughs> napunta nga ako dito sa may kitchen area, ano bang tawag dyan, sa mga baso-baso. Siyempre, ayan, naakit yung mga mata ko, kaya napabili ako ng jug, tapos ng pitchil. Pitchil. <laughs> Pero itong mga baso, napakamahal, kaya hindi na ako bumili kasi grabe.
Wala akong masabi sa presyo, basta mahal lahat. <laughs> At yan, dahil nga papunta na tayo sa counter. <laughs> Naiisip ko na habang papunta ako sa counter, eh, shits. Nararamdaman ko na nasasakit yung bulsa ko. <laughs> Diyos, hindi. Okay lang yan kasi pang school supplies naman ni Hishane, tapos nakabili rin ako ulit ng bagong gamit sa catering namin. Kasi nagsabay-sabay yung event namin para sa September two. Kaya dito sa Pilipinas, kailangan talagang kumayod ng kumayod ng kumayod para mabili yung mga gustong luho, pangangailangan, at masuportahan yung sarili. Kasi kung hindi ka kakayod at magtatrabaho, nganga ka dito sa Pilipinas, maghihirap ka talaga.